Woo, abot na gyud mi sa ila kisa ni diri koy.
La Sim Cerizo. Mga sakop no. Kulang pa, kulang.
Lumbay, lumbay.
Kulang pa, kulang pa. Aman tong.
Pagkaon tas to mga followers diri sa akon.
Oh, shout out na kami go.
Agustin.
Og diring dapita migoy, nagsugod na ta og pag-serve sa ilaha no, kay sila man na nakadaog sa tuang pa-challenge. Lipay kay mga bata pati ang mga tigulang lipay pod.
Sayaw, sayaw. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. <laughs> Ice cream good.
Siya na. Ikaw na.
Abot na sila guys. Oh.
Og diring dapita migoy, dili na kay bata atong gipakaon no, pati ang mga mama ug mga ate wala tay pili no, basta mukaon lang og ice cream. Makita nato sila ang panagway migoy nga sa pag-abot pa lang nato lipay kayo sila no. Og siyempre kita lipay pud kayo ta kay number one sila nga nag-support sa atoa no, sa atoang video. Og diring dapita si tatay bisag inani na iyang edad pero lipay yapon kayo siya. Pero kini si tatay, shout out ko kang tatay no, iyahan ni mga ah, pamilya diri tanan, murag isa ni sila ka compound diri nga pamilya. Kinasingkasing man atong paghatag sila ha, ilaha pong pag-support sa atoa kinasingkasing pod. Ug daghan kayong salamat si Rizo family o Daguok family no, Datuin family. Mao ni sila diri nga mga pamilya ang nakadaog sa atoang challenge. Ug atong mga followers nako nga naa pa sa mga kilid-kilid, hinaot ko sa sunod kamo na pud unta ang modaog sa atoang sunod nga pa challenge tilap sa ice cream. Gikan sa Team Migoy, daghan kayong salamat sa inyo ha. Among gipaabot sa inyo ha ang amo ang dakong pagpasalamat sa inyo ang pagsuporta sa amoa. Wala pa man may mga dagkong mga butang among ikahabalos sa inyo ha no. Kini lang sa amo ang ipahalipay sa inyo ha. Og bisag gamay ra ni nga among gipahalipay sa inyo ha, kinasingkasing namo ning gibuhat para sa inyohang tanan. Mo-advertise sa daw si tatay kadali no, samtang nagtilap-tilap siya sa ice cream ang uban.
Isa may makakaon.
Hindi sa ganing mag ni Goy.
Dai may magbe.
Mag, mag, mag.
Kasi niya na mag ikaw sa bitit ayang mag.
Dai dai.
Hmm, alit eh.
Dali, dali. Kasi maingon kami Goy. Uy, mga yo.
Sawa na ba ni Kon? Patuon. Ni Angkol.
Ah, ilado lang ko. Duha daw be kay mga yung mama.
Hmm.
Ya, ikaw nga nagdalawa dai kay labo. Hindi balik ang ko. Iya ka pa man niwa. Ay, ay,
Ang pangalan yang bana
Ah, ayun na, ayun na.
Lagi mo to.
Nagyat no.
Lugay kay gisabi kay iyang bana di ay.
Mukha na badyang.
Lugay kay gisaba.
Unsa sa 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 tanan? Ano ba dyan akong bana?
Kaon Dagan mo request no.
Kaon badyang.
Balik ko, ako ko ako.
Mukbang may mukbang.
Dili kay. Tara dili. Tara, dalan ko kaya ang mama.
Ay, ay, ay.
Ako lang. Siya ate mong mangmang.
Interview ko makarako ba?
Pasalamat tayo.
Ay, salamat ha. Ay, wag ko pasalamat ko ako.
<laughs> Balik pa kita siya, Goy.
Mabalik Migoy.
Dala sa tanan. Mana ka ba?
Salamat, Migoy.
Tubang sa kamera, tubang.
Salamat, Migoy, oh. Kaduha na ko na si Migoy.
Kay imong manghud che.
Layo man ito, ma, ma, mula na
Ah, kubaran na doon.
Apa ni? Ay, ko bayad. Ugma ni Jis.
Karon walay bayad. Karon may bayad.
Kay imong bana.
Duha na tatay, duha na tatay.
Tay.
Salamat kayo, Digoy. Salamat kayo, Digoy.
What?
Salamat sa ice cream ni Migoy.
Yun, oh.
Okay, salamat.
Salamat pod.
Bye.